Hi mga katropa!
Yan po mga katropa, dalawang ano mga katropa kay Joel, kay John Lloyd. Pero project ko ni John Lloyd, dalawang pagpipilian ito sa teacher nila. Ito, ito rin yung project namin dati, yung nag-aral ako sa Holy Child sa paaralan ni John Lloyd. Ito rin yung project namin. Eh, tulungan ko siya kasi hindi pa siya nakakita pag anong paggawa nito eh. Ng mga lastiko yan. Lagyan ng tansan. Gawa nito. Hmm, ito nga. Ayan. Yan ang lastiko. Higpitan talaga to kasi hindi ma maano yung kulay lahat eh. Makulay lahat kapag hindi mahigpit yung ano, pagkatali. Higpitan natin to. Ang ganda resulta nito eh. Nakagawa na ako nito dati yung project ko sa ano, high school ako. Kailangan yung puting ano, puting damit.
Look, fish.
Ah! Pangmasa na dyan. Yan, ganito lang itsura niya mga katropa. Tinalian yung ano-ano, limang tali. Tapos, lagyan natin ng suka yon, yung maasim. Pang sawsaw ba? Tapos ito. Yan, napakulo ng tubig si Jhoan. Lagyan natin suka. Suka tuba na lang kasi walang Datu Puti.
Yan, maglalagay ng suka para sa inununan.
Kuan kuan jo kanang kuan daw kanang kuan bapalwas kuan.
<laughs> Saging?
Saging kumay kuraw.
Yan, nalagay na natin yung dalawang kulay.
Wa yuro kan do jo.
Ha?
Yuro.
Yung blue color. Yan, ito pa, dito pa yung isa. Lagay na rin natin. Yan, nakakna ano na, kulay blue na. Eh, ita. Yan, ano natin. So, ito yung project ni John Lloyd. Ano pa, delikado pa baka maano pa yung mga bata, ma yung uh, yabuan sa ini tubig ba? Yan yung kulay sa damit mga katropa, puti.
Padan pandan.
Yan, dalawa. Si Jana.
Maliliit, maliliit kasi yung mga damit eh. Dalawahin na lang natin. Ah. Ayan, naputol pa din.
Yan, kulay na siya mga katropa. Yung kulay niya po, blue. Tingnan natin kung kukulay ba yung ano nila. Yung sa project para maano na ni John Lloyd bukas, madala na sa paaralan nila. Yan, tapos na tayo naghugas sa mga kaldero. Wala na tayong hugasin para bukas. Wala tayong tubig. Nag-igib pa ako kanina hapon. Dali na maubos yung tubig natin.
Yan po mga katropa, dalawa. Yan, ganito yung forma. Itong ginatalian ko, hindi ito ma, ah, hindi ito manuan, masali sa ito lang yung ano.
Color.
Oh.
Hala. Oh. Hinaya ka.
Duha ni kadyo imong gikuan.
Hmm.
Murag tansag baho eh.
Jump it. Tiya ka na doon. Ikaw ni homo.
Lami nag ali lami resulta ni. Hindi kita naon. Ah. Hindi mo kay kakulor ning usa. Lain, lain mo kog tila. Kaning kadyo may mga kuan kulor ni kayo.
Dutas ko na.
Be, pwede na haunon na sabi. Ang haunon. Kay di ta ka okay. Kung ano ng baga. Kung ano kay bukal man kayo. Kayo na ni.
Ang wala. Lain na ba?
Isig patungo doy.
Duto.
Nga ni ta lang tila kuan.
Kana may.
Yan po mga katropa yan. At tanggalin natin yung lastiko mga katropa. Ito yung resulta mga katropa. Magandang resulta po ito. Kasi day kay tangtangon sa day ha. Manabe. Ito yung resulta. Nga raday.
Tanawa day tawag ina ni hala. Tanawa ina ni kuya.
Lami nagina day waday. Yan, natanggal na mga katropa yung lastiko. Yan, ito yung resulta. Yan, tingnan natin. Yan. Maganda tingnan mga katropa. Parang bago.
Grabe, Julian, ha?
Yung isa rin, tanggalin ko yun. Yan, hanger natin. Um, ah, grabe Julian. Oh, pero kang Manoy ito, project ng Manoy niya to. Sinali ko lang damit niya para maganda tingnan. Yan.
Oh, makuha lagi na.
Pangalan.
Two thousand years later.
Yan na po mga katropa, magandang hapon. Hapon na. Hindi pa nakauwi yung... Ay, rataday! Ari rata, agi! Yan, magpaku magpakuha daw si Mama Susan ng mga, asa ano ba, manure. Kasi may itanim daw niya. May itatanim daw siya. Kaya magkukuha kami ni Jana, kami lang dalawa. Pero ibigay lang namin ni Mama, hindi lang namin pabayaran. Kasi yung itanim daw niya, yung mga herbal ba, mga gamot. Yan. Samahan niyo po kami ni Jana. Kuha na naman si Jana ng bayabas. Dali na! Yan si Jana. Dili na taagi, oy! Dili na taagi. Yan, dala si Jana ng sako. Sige na, songra. Ala. <laughs> Yan, ako din nagdala ng pala. Ganito kami pag manguha ng manure, dala ng pala. Si Jana. Mm. Nauna. Lakaw na. Nauna na si Jana. Lakaw na. Mm. Yan, dito sila. Role kila! <laughs> Ah, si Rolly, oh, yung pinsan na, yung pinsan ko. Ah, pinsan talaga to ni ano, Papa. Namingwit. Yan, dyan kami mang, ah, dyan sila, dyan, Julian mang mingwit, basta walang, wala silang ano, walang, agay! Way lingaw. Yung ano, tawag sa Bisaya, trangka, dam ba dam. Naghanap magkuha, oy! Oh, naghanap umigas! Hmm. Yan, maganda dito ang tanawin mga katropa. Dami mga baka, mga kabaw. Yan, maganda dito. Okay. Ah, naghanap umigas.
Si Jana, oh. Mautusan na talaga si Jana. Marunong na siya makaintindi sa mga sinabi namin. Yung ano ang i, ano, iutos. Hinay! Dala pa siya ng sako. Siya daw dala ng sako. Whoop! Hmm. Ta, ay, tagi, tag, ta, pag, hop, oh. <laughs> Ay, gol kay, ah, uh, hinay. Diri na, uy. Diri na, diri. Na. Go. Kasama pa si Happy, oh. May kalaro si Happy. Ikaw na. Huwag na, uy, mataga ka diya. Hoy, diri na. Diri na. Yan, dito na lang kami kukuha. Para, ano, malapit lang. Bubuhatin. Dali! Yan, magkuha muna kami mga katropa yung mga dumi sa mga hayop. <laughs> Diri na taday. Kuyog kang mama? Ari ra na be. Ayun na labi, ana ra na sa ana ra na cellphone. Ana ra ka. Kanagag malsiko man. Ano sa ko? Ano ra ka magkuha ko cellphone. O ano ra ka magkuha ko cellphone.
Si Jana palaging kuha sa barsiko. Yan, wala na siyang purol. Yan, ito na. Tapos na kami, uwi na kami kasi hapon na. Ano lang daw, ito nga sako. Tata na ta. Yan, dito na. Binubuhat ko na. Yan, uwi na kami. Sakto na siguro kasi sabi daw ni Mama, ano lang, ito nga sa sako. Buti na lang si Jana naglakad. Yan lang. Lakad lang daw siya di. Hindi, agi dia. Dili na. Uy, dili na sunod ni Mama, dali. Yan. Okay, sura. Yan po katropa si Jana. Dito lang sa duyan. Yan, kanina lang, kanina pa kami umuwi. Yan. Yan, ito na yung manure ni Mama. Dalhin na yun. Dalhin na nila bukas. At saka yung cellphone ko naman mga katropa, tingnan nyo, kakabago lang na ano, di na naman, sira na naman yan. Oh. Hindi naman to magamit. Yan, ganito na naman siya mga katropa. Hmm. Nakakalungkot na naman kasi wala tayo ng cellphone. Wala na po akong cellphone. Hmm, hindi na siya matouch mga katropa. Hmm. Yan, ganito siya. Kaya kabago lang na palitan ng L C D. Ngayon, ito na. Hindi ko na to ipaayos. Kasi madali lang pala masira kahit bago yung L C D screen. Masira pa talaga. Ah, sira na naman. Kakabago lang na pinaayos ni Leoncio. Yan. Hindi ko na to ipaayos. Iwan ko kung ano na yung... Wala na akong cellphone. Magagamit naman ako sa cellphone ni John Lloyd. Maka-log out na naman tayo sa cellphone ni John Lloyd. Yan, oh. Yan, magsasaing tayo. Hindi pa sila nakauwi. Yan po mga katropa. Thank you po sa pagtanaw ninyo sa video namin, sa upload-upload namin. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you.